Ako ang huling alon ng hangin, ang huling kulay ng pulang lupa bago ito lamunin ng dilim. Ako ang tahimik na anino sa tuktok ng mga bundok ng Ethiopia, ang tinatawag ninyong Ethiopian Wolf. Ngunit sa aking puso, ako ay mas kilala bilang Canis simensis, ang espiritu ng katahimikan, ang tagapangalaga ng balanse sa gitna ng kalupitan ng kalikasan. Sa bawat pagbugso ng hangin dito sa Bale Mountains, ramdam ko ang mga yapak ng panahon. Naririnig ko pa rin ang mga tinig ng aking mga ninuno, mga alingawngaw ng daan-daang henerasyon na tumakbo sa ilalim ng parehong langit, naghanap ng parehong pag-asa at humarap sa parehong takot, ang takot na mawala. Ang aking tahanan ay hindi madaling mahalin. Ang lupa rito ay marupok, ang hangin ay manipis, at ang araw ay tila laging nakatingin mula sa napakalayong langit. Ngunit dito, sa taas ng 2,500 metro, naroon ang buhay na kakaiba, ang mga daga, ang mga palaka, ang mga ibon na parang kaluluwa ng hangin. Sila ang aking kabuhayan, ang ritmo ng aking araw, ang kumpas ng aking paghinga. Hindi ako gaya ng ibang lobo. Hindi ako mabangis para sa dugo, kundi para sa buhay. Ako ay manghuhuli ng maliliit, ng giant mole rat, ng mga munting nilalang na nagtatago sa ilalim ng damo. At sa bawat kagat, ramdam ko ang bigat ng mundong umaasa sa balanse. Dahil alam kong sa bawat buhay na aking kinukuha, isa rin akong butil sa malaking ikot ng kalikasan. Hindi ko siya nilalapastangan, kundi tinutupad lamang ang aking tungkulin. Ganito ako lumaki, ganito ako mabubuhay, hanggang sa ang aking pulang balahibo ay maging alikabok ng bundok na ito. Sa gabi, kapag ang buwan ay pumapailanlang sa ibabaw ng mga ulap, ako ay nakikinig. Nakikinig sa mga yapak ng katahimikan, sa mga awit ng malayong kaibigang hangin. Minsan, ako'y may mga kapatid. Sama-sama naming nilalakbay ang mga damuhan, nagpapalitan ng tahol, nagbababala ng panganib, at nagtuturo ng daan. Ngunit sa paglipas ng mga taon, unti-unting lumiit ang aming bilang. Ang ilan ay kinuha ng gutom, ang iba ng sakit, isang tahimik na kamatayang dala ng mga aso ng tao. Ang iba pa ng baril, ng ingay ng putok na nagwawakas sa hininga nang hindi man lang naririnig ang aming awit. At ngayon, ako na lang, ang huling tanod ng hangin, ang huling mata na nakatingin sa bukang liwayway. May mga nilalang na lumalakad din sa lupaing ito. Mayroon silang apoy, mga bahay, at mga mata na tila puno ng pag-aangkin.
Nakikita ko sila minsan, nagdadala ng mga baka, naglalakad sa mga lupain kung saan ako nanghuhuli. Hindi ko sila sinisisi, sila rin ay naghahanap ng buhay gaya ko. Ngunit sa pagitan namin, may hangin ng hindi pagkakaunawaan. Sa bawat pagputol nila ng damo, nawawala ang tahanan ng aking biktima. Sa bawat aso nilang kasama, sumasama rin ang sakit, rabies, ang sumpa ng mga nilalang na walang muwang. At kapag tinamaan kami, hindi lang isa, kundi marami sa amin ang bumabagsak. Tahimik, walang sigaw, walang kabayaran. At sa bawat pagpanaw ng isa, nararamdaman kong may nawawalang bahagi ng kalikasan, isang himig na hindi na muling maririnig. Ang huling liwayway. Isang araw, sa pagitan ng gabi at araw, nakita ko ang aking refleksyon sa tubig. Ang aking mga mata ay tila may dalang pagod, hindi takot, kundi pagtanggap. Dahil sa puso ko, alam kong ang aking uri ay maaaring mawala, ngunit ang aking diwa ay mananatili sa bawat dampi ng hangin sa damuhan, sa bawat katahimikan ng gabi, sa bawat sigaw ng agila sa itaas ng ulap. Hindi ako mawawala. Ako ay magiging bahagi ng lahat. Ang aking balahibo ay magiging lupa, ang aking mga buto ay magiging kwento, at ang aking awit ay mananatiling alingawngaw sa mga bundok ng Ethiopia. Panalangin ng isang lobo. Kung sakaling marinig mo ako, tao, ang aking hiling ay payak. Huwag mo akong kaawaan. Pakinggan mo lamang. Pakinggan ang kalikasan na pilit na nagsasalita sa pagitan ng mga tunog ng inyong mundo. Pakinggan ang mga yapak ng mga nilalang na unti-unting nawawala sa ilalim ng inyong mga paa. Dahil kung maririnig ninyo kami, maaari pa kaming manatili, hindi bilang mga nilalang ng nakaraan, kundi bilang mga tagapagbantay ng balanse. Ako ang huling alon ng hangin. Ako ang pulang anino sa tuktok ng ulap. Ako ang tinig na bumubulong sa katahimikan. Alalahanin mo kami bago tuluyang maglaho ang aming awit. Epilogo, ang tahimik na pamana. Ngayon, sa malalayong bahagi ng Bale Mountains, may iilan pa rin sa amin na nabubuhay. Mahigit 500 kaluluwa, mga huling paghinga ng isang uri. Pinoprotektahan ng mga taong gising sa katotohanan na ang pagkawala namin ay pagkawala rin nila. At habang ako'y patuloy na naglalakad sa hamog ng umaga, ramdam ko ang kakaibang pag-asa. Maaring ako na lang ang naglalakad ngayon, ngunit sa bawat yapak, bitbit ko ang alaala ng lahat ng lobo at ang panalangin na sa oras na ito, pakikinggan ng mundo ang aming tinig.
Huling linya. Ako ang Ethiopian Wolf. Ako ang kwento ng katahimikan. Ako ang alingawngaw ng mundong minsan ay payapa. At habang umiikot ang araw, ang aking kaluluwa ay mananatili, kasama ng hangin, ng ulap, at ng bawat nilalang na marunong makinig.